Pare, alam mo, sa totoo lang, nalulungkot ako sa mga nangyayari ngayon. Second incident na 'to, pare, lately, kasi number one, yung MPBL, yung liga ni pareng Kenneth, yung nagkaroon ng kaso dyan, yung Abra versus Pasay.
Mhm.
<coughs> Excuse me. Ano yun, nasuntok din yung referee, duguan din. Puro sa labas ang altercation. Bakit hindi sa game, sa laro pag-usapan? Kasi yun naman ang importante, ba't pa kailangan paabutin sa labas, susuntukin. Ano ba naman ang koneksyon ng referee sa game? In the first place, kung titignan nyo, tignan dapat ng mga management or respective coaches na tignan muna nila yung technical part. Parang ino-overlook nila yung technical part ng game. Bakit ano yung technical part? Itong CSB versus Mapua, it's a very scrappy team na ang CSB ngayon. Hindi na katulad yan yung CSB nung last year. Ngayon, may mga key players na dinagdag, pare.
Mhm.
Key players na dinagdag, Liwag, sino pa yung itong isa, Sanchez, Inot, Cometa, nag-iba yung lineup ng ano eh, ng CSB. So, in short, malakas. Nandito ka, pare, oh, lamang ang Cardinals sa kabuuan, 78 sa kabuuan ng laro. Lamang na lamang sila, humabol lang sa dulo. Hindi ma-check-check yung pick and roll, pick and roll, top. Ito, sa nakikita ko lang, pick and roll ng CSB sa top, extra pass sa ilalim, puro gano'n. Puro gano'n. Tapos medyo ang ganda ng trapping nila, nagkaroon hindi nila ma-check yung pick and roll sa gitna. Yun ang potent ng CSB, yan ang pinaka ano nila, bread and butter nila. Tapos yung marami silang mga trap-trap ngayon na ginagawa. Tapos yung ito namang Mapua, hilaw naman kontrumap. Kaya ang daming butas, nabubutasan nila. So, yun ang nangyari. Kaya inabutan ng CSB sa bandang dulo. Ang dali-dali pumenetrate yung mga gwardiya ng CSB, kaya yan inabutan. Ngayon, akala ngayon ng team ng kabila, yung Mapua, niluluto siguro sila ang officiating sa kabila. Hindi po, ako sa ano ko lang po ito ha, sa pananaw ko lang, yung technical po ang dapat tingnan natin. Ganon din po itong Abra versus Pasay. Ang balita ng kwento sa akin dito, apat na player na ex-pro hindi naglaro sa Abra. Pag yun, hindi naglaro sa yun, huwag ka na mag-expect manalo. Mahirap. It's a tall order para may overturn yung laban. Oo, kaya, pero duduguin ka. The same goes dito, yung CSB, malakas din to. May comeback, may rally, merong is, basketball, it's a very streaky game. I don't know naman bakit umabot pa sa ganitong Susuntukin mo referee. Eh, itong hindi, parang hindi na sila natuto dito kay Amores, pare. Yung 'di ba, yung JRU nagkaroon ng nagkagulo-gulo, naghabulan, na-ban yung tao.
Oo, oo. Tama, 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 oo.
Sana will serve as a lesson na sana na dapat i-check ng mga coaching staff, ng management yung demeanor ng mga players kasi 'pag ikaw binan ka sa isang liga baka mawala na yung pangarap mo.